Mistake is what? Ignoring financial reality. Hindi mo alam kung magkano talaga ang tunay mong gastusin. Hindi mo rin talaga alam ang tunay mong kinikita. And some of you, honestly, ayaw mo talagang harapin ang katotohanan dahil alam mo na talaga mas malaki ang iyong gastusin kaysa iyong kinikita. Ito lang, mga friendship. Pag hinayaan mo yan, it will become a vicious cycle. Ang mangyayari po niyan, pag kulang, utang, bayad utang, kulang utang, bayad utang, kulang utang, bayad utang. That's number one, common budgeting mistakes. Ini-ignore mo. Number two, ang budgeting mistake. Ini-ignore mo rin yung mga maliliit na expenses na hindi mo napapansin, na maliit na ginagastos mo araw-araw. Oo, like for example, ito lang, yung mga maliliit na expenses. Iinom tayo ng mga favorite drinks natin. From fifty to two hundred pesos a day. Yun. Pupunta ka lang sa seven eleven, di ba? Yung mga pabili-bili mo lang ng mga merienda, chichirya, lagyan na tayo ng one hundred a day. Times thirty days, that's three thousand a month. Times twelve months, that's thirty-six